Anong dahilan bakit mo ginagawa 'to?
Ah, unang-una, ano ko na kasi 'to, eh, ah, ginagawa ko na 'to mag since, ah, two thou ano, nineteen eighty-nine.
Tagal na pala.
Tapos yearly ginagawa ko 'to, tapos ano 'yo ano ano lang 'yon, pampersonal kong ano, tapos nung nandun na yung N C R P O, inadapt ko na lang sa N C R P O.
Mm. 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 Hmm, mm.
Pero, ah, kung may halimbawa may nagbigay, okey lang, pero ako talaga may nakalaan akong pondo talaga para sa mga ganito.
Hmm, pero ma pero mother ano Sa N C R P O?
Kahit kahit wala tayong pera, oo, at least, ah, ano.
Oo, ang galing naman. Oo. Pero mother, ano yung nag-uudyok sa'yo para gawin nga ito? Nagtutulak sa'yo para gawin ito?
Unang-una, lalo na ngayon, kasi 'di ba halos binaha tayong lahat. Unang-una, pasasalamat sa Panginoon na kahit papaano hindi tayo nakaranas ng ganito.
Mm.
Binibigay natin sa tao yung ibig sabihin yung yung blessing na dumarating sa atin, ibinabalik natin sa kanila.
Mm. Mm.
At saka sa panahon ngayon, kailangan ang pagtutulungan, hindi yung, ah, away-away, hindi ano.
Mm. Mm. Hmm, mm.
Kailangan lang magtulungan lang tayo.
Mm.
Ikaw daw at saka ikaw, magmumotor.
Ah, tapos, amin, amin isasakyan nyo.
Sila raw magsasasakyan.
Ha? Hindi tayo.
Oo.
Ay, nakakabalik ko
Tama ko sa video eh. <laughs>
Ng mga kwan dyan, hindi nila nakikita yun nandoon sa dulo. Yung kwan iba ko nandyan na sa school, pero yung mga kwan nila pala, kabuhayan ng kwan nandyan, mga gamit, mga bahay, ganun.
Papunta kami ngayon sa creek, sa tabi ng ilog. At uh, yung dinadaanan ko ay putik. So, putik. Yun. Putik talaga. Pupunta namin yung uh, mga kababayan natin dito sa tabi ng ilog para makita natin ang kanilang kalagayan. Kasi sabi nila, sila yung madalas na hindi nabibigyan ng, ng tulong. Kaya
Nakita lang nila kung paano tayo dito.
Alam niyo lang mamatay kami rito.
so nakakatuwa naman at babalik tayo rito dahil may mga ah, maputik oh. May mga kababayan tayo rito na uh, hindi nabigyan dahil nasa dulo sila at uh, madalas daw na nabibigyan yung mga nasa unahan lang doon. So so medyo mahirap. Naka-gets up ako eh. Oh. So kailangan dito nakabota. Bota.
Kumusta kayo tayo dito?
Ayos lang po.
<laughs> Hmm.
Pagsubok, okay lang.
Ayan, mga, mga very positive ang ating mga kababayan. So kung papansinin mo, umabot rito yung tubig, oh. Pero tignan mo yung tubig dun sa ilalim ng ito, sa tulay, sa ilog na to.
Yung units na nakaano doon sa Block twenty-one.
Kita mo, oh, ganyan pa rin yung putik dun, oh.
eighty-nine po kami lahat.
So,
Ako din po, kung, kung sa amin po kasi binababa yung mga pagkain, yung mga taga twenty-one po talaga.
nakausap ni, ano, ni Val Leonardo.
Na, hindi. Pag sa akin po na ibibigay, kahit anong
Kaya, oo.
Oh, kahit paano, may pagkain tayo. Anyway, ipa ipanawagan nyo na, ipanawagan nyo.
Oo, pero pag, pero pagtulungan namin itong tatlo ng anak ko.
Oh, kasi ano eh, yung, yung dalawang anak niya nandoon pa sa bahay nila, naglilimas ng putik eh.
Oo.
Ngayon, eh, panawagan ni Nanay. Nanay, ano pangalan niya, Nay?
Ah, Inday Tibandal.
Si Nanay Inday, eh, panawagan niya sa uh, kinauukulan, eh, sana yung do, oo.
Makarating naman sila doon sa amin. Ang dami pa doon, sir.
So siguro, oo, ito ang ito ang nakakalungkot na sitwasyon ngayon dito sa uh, Barangay Rodriguez to, Nay, no?
Kahit sabihin ninyo, sir. Dito, sir. Dito lang laging nang malat. Oo.
Barangay Rodriguez, uh, Kasiglahan, yung one kilo to.
Barangay Rodriguez, Kasiglahan. Ano, one Kito to, one Kito, Block twenty-one. Ang Block twenty-one, sir, ang kawawa kasi lubong kami sa tubig doon.
Oo. Dito sa Montalban, Rizal.
Yan ang mga yung pa- putik namin, sir, oh.
Sige, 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 sige. Ito, ito, galing pa to sa putik, ano. Naglimas ng ano, putik sa bahay nila. Uwaw na uwaw. Pagkain, ayaw niyo ng pagkain?
Kain po.
O, sige, bigyan nga. Galing sila sa ano, alata, ayun, oh.
May nakapila.
Ayun, oh. Hindi, hindi, ito, nakaano sila eh. Galing sila sa ano eh.
Ito, ang dami pa, oh. Oh.
Sige, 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 sige. Ito, galing sila sa bukid talaga eh. Na, nakaka, naman ang, nakakaano kalagayan nila eh, oh.
Me, me. Ito yung mga galing sa...
Ayun, oh.
Dalawa.
Nanay, musta na kayo, Nay, dito? <laughs> So, nandito na kami sa uh, area. Ah, uh, tatay, anong lugar to, tatay? Anong lugar to?
Rodriguez Rizal Montalban.
Itong compound na to, ano to?
One, ano, phase one K two.
Oo, so nandito kami ngayon.
Phase one K two.
So, so ito na ang kalagayan nila, pero nandito ang N C R P O Press Club. Ah, pinapatupad natin yung social distancing, health protocol, kasi panahon pa rin tayo ng pandemya at nagkataon lang na pinasyalan tayo ng bagyong Ulysses at nagdulot ng pagkasantala dito sa ating mga kababayan. So si Lily Reyes, uh, presidente ng N C R P O Press Club, pinangunahan niya itong pamimigay ng pagkain at uh, mga damit sa mga kababayan natin dito. Dito ito, uh, Rodriguez, Montalban, Rizal.
Ma'am Diamond. Salamat po.
So pinapriority natin yung mga senior citizen muna, P W D, at saka yung mga nagdadalang uh, tao. At uh, ito, medyo pinapatupad natin yung ano, health protocol kasi nga may pandemic pa rin tayo ngayon dito. Pero hindi naman din magiging ano, uh, hihinto ang ating pagmamalasakit sa ating mga kababayan.
Kuya, kuya, yung mga gamot, kuya.
So ito ay uh, sa pangunguna ni Lily Reyes, presidente ng N C R P O Press Club. Medyo hindi ko masabi kung positive or negative kasi eh, negative dahil may mga kababayan rito na ang sabi, eh hindi raw sila naaabutan ng uh, anumang tulong. Pakisabi, bakit wala kang face mask?
Nalubog yung bahay ko eh.
Oh, kita mo, nalubog yung bahay, lahat ng gamit niya nalubog, so wala siyang magawa. Wala bang ano, wala bang nag-abot sa iyo rito na nauna na magbigay ng face mask or anything?
Wala.
Wala, marami kayo, no?
Marami.
Ang ano kasi. Saglit ah! Kailangan natin pumila.